Araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 1, talata 1 hanggang 10. Sinariwa ni Moises ang pangako ni Yahweh. Ito ang tagubilin ni Moises sa buong Israel nang sila'y nasa ilang sa ibayo ng Jordan, sa Araba. Ito ay nasa tapat ng Suf, sa pagitan ng bayan ng Paran, Topel, Laban, Hazerot at Disahab. 11 araw ang paglalakbay mula sa Sinai hanggang sa Kades Barnea, kung sa kaburulan ng Seir dadaan. Nang unang araw ng 11 buwan, ng ika-40 taon mula nang sila'y umalis sa Ehipto, sinabi ni Moises sa mga Israelita ang mga utos na ibinigay sa kanya ni Yahweh. Nalupig na niya noon ang mga haring Amoreo na sina Sihon ng Hesbon at Og ng Bashan na nakatira sa Astarot at Edrei. Ipinaliwanag ni Moises ang kautosang ito nang sila'y nasa lupain ng Moab sa silangan ng Jordan. Ang sabi niya, nang tayo'y nasa Sinai, ganito ang sinabi sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Matagal-tagal na rin kayong nakatigil sa bundok na ito. Magpatuloy na kayo ng paglalakbay mula sa kaburulang tinitirhan ng mga Amoreo at sa mga karatig na lugar sa Araba, sa kaburulan, kapatagan, sa katimugang disyerto at sa baybay dagat. Sa makatuwid ang buong lupain ng Kanaan at Lebanon hanggang sa ilog Euphrates. Sakupin ninyo ang lupaing ito na inihanda ko para sa inyo. Iyan ang lupaing ipinangako ko sa inyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ang pagpili sa mga hukom. Patuloy pa ni Moises, sinabi ko sa inyo noon na hindi ko na kayo kayang pamahalaang mag-isa. Pinarami kayo ni Yahweh na ating Diyos at ngayon ay sindami na tayo ng bituin sa langit. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Deuteronomio, chapter 1, verse 11 to 19. Naway pagpalain niya kayo at tulad ng kanyang pangako, paramihin nawa niya kayo ng 1,000 pang ulit. Ngunit paano ko pa magagampanan ang aking tungkulin sa inyo at maigagawad ang angkop na hatol para sa inyong mga usapin. Kaya't pinapili ko kayo ng mga taong matalino, maunawain at may sapat na karanasan upang italaga kong tagapamahala ninyo. At sumang-ayon naman kayo sa akin. Kaya't pumili kayo noon ng mga lalaking kilala na ninyong mga lipi, mga lalaking may talino at sapat sa karanasan. Sila'y inilagay kong tagapagpamahala ng bawat angkan. Ang ilan sa kanila ay naging tagapamahala sa libo-libo, sa daan-daan, sa 50 at sa sampu-sampu. Ipinagbilin ko sa kanila noon na pag-aralang mabuti ang usaping idudulog sa kanila at igawad ang kaukulang hatol ng walang kinikilingan maging sa katutubong Israelita o sa dayuhan man. Dapat maging pantay-pantay ang kanilang paghatol sa mga tao. Ibigay nila ang katarungan sa bawat tao, maging sino man siya, huwag siyang matatakot kanino man, sapagkat ang ihahatol nila ay mula sa Diyos. Kung inaakala nilang mabigat ang usapin, dalhin nila ito sa akin at ako ang hahatol. Sinabi ko rin sa inyo noon ang lahat ng dapat ninyong gawin. Isinugo ang mga espiya. Bilang pagsunod sa utos ni Yahweh, nagpatuloy tayo sa paglalakbay mula sa Sinai. Pinasok natin ang napakalawak at nakakatakot na ilang bago tayo makarating sa kaburulan ng mga Amoreo at narating nga natin ang Kadesh Barnea. Amen po.
Isang magandang buhay pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa unang kabanata ng Deuteronomio, versikulo 20 hanggang 28. Sinugo ang mga tiktik. Sinabi ko sa inyo noon, narito na tayo sa kaburulan ng mga Amoreo, sa lupaing ibinigay sa atin ni Yahweh. Ang lupaing ito inihanda na niya sa atin. Huwag tayong mag-aksaya ng panahon. Sakupin na natin agad tulad ng tagubilin sa atin ng Diyos, ng ating mga magulang. Huwag kayong matakot. Ngunit hiniling ninyo na magpadala muna tayo ng mga tiktik upang pag-aralan kung paano natin papasukin ang lugar na yaon. Nagustuhan ko ang sinabi ninyo. Kaya pumili ako ng 12 tao, isa sa bawat lipi. Pumunta sila sa kaburulang iyon at nakarating sa lambak ng Eskol. Nang sila'y magbalik, may dala silang mga prutas mula roon at sinabi nilang mainam ang lupaing ibinigay sa atin ni Yahweh.
Ngunit hindi kayo nagpunta, sa halip ay nilabag ninyo ang utos ni Yahweh. Lihim kayong nag-usap-usap sa inyong mga tolda. Ang sabi ninyo, marahil ay galit sa atin si Yahweh, kaya niya tayo inialis sa Ehipto at dinala rito upang ipapatay sa mga Amoreo. Paano tayo makapupunta sa lupaing iyon? Nakatatakot palang pumunta roon. Malalaki pala kaysa atin ang mga tao roon. Malalaki ang lungsod at ang pader ay sagad sa langit. May mga higante pa roon. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 1, versikulo 29 hanggang 37, at ang sabi, Nang magkagayoy, sinabi ko sa inyo, huwag kayong mangilabot ni matakot sa kanila. Ang Panginoon ninyong Diyos na nangunguna sa inyo ay kanyang ipakikipaglaban kayo ayon sa lahat ng kanyang ginawa sa Ehipto dahil sa inyo sa harap ng inyong mga mata at sa ilang na inyong kinakitaan kung paano dinala ka ng Panginoon niyong Diyos na gaya ng pagdadala ng tao sa kanyang anak, sa buong daang inyong nilakaran hanggang sa dumating kayo sa dakong ito. Gayunmay, sa bagay na ito ay hindi kayo sumampalataya sa Panginoon ninyong Diyos, nang nagpauna sa inyo sa daan upang ihanap kayo ng dakong mapagtatayuan ng inyong mga tolda na nasa apoy pagkagabi upang ituro sa inyo kung saang daan kayo dadaan at nasa ulap pagkaaraw. At narinig ng Panginoon ang tinig ng inyong mga salita at nag-init at sumumpa na nagsasabi, tunay na hindi makikita ng isa man nitong mga taong masamang lahi ang mabuting lupain na aking isinumpang ibigay sa inyong mga magulang. Liban si Caleb na anak ni Jephunneh, at siya ang makakakita, at sa kaniya ko ibibigay ang lupain na kanyang tinuntungan at sa kanyang mga anak, sapagkat siya'y lubos na sumunod sa Panginoon. Ang Panginoon ay nagalit din sa akin dahil sa inyo na nagsasabi, ikaw man ay hindi papasok doon. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Deuteronomy chapter 1 verse 38 to 46. Si Jose na anak ni Nun na nakatayo sa harap mo ay siyang papasok doon. Palakasin mo ang kanyang loob sapagkat kanyang ipamamana sa Israel. Bukod dito ang inyong mga bata na inyong sinasabi maging bihag, at ang inyong mga anak na sa araw na ito ay hindi nakakaalam ng mabuti o ng masama, ay sila ang papasok doon at sa kanila ay aking ibibigay at kanilang aariin.
Ngunit tungkol sa inyo ay bumalik kayo at maglakbay kayo sa ilang sa daang patungo sa dagat ng Mapula. Nang magkagayo'y sumagot kayo at sinabi ninyo sa akin, kami ay nagkasala laban sa Panginoon, kami ay sasampa at lalaban, ayon sa buong inuutos sa amin at ng Panginoon naming Diyos. At nagsipagsakbat bawat isa sa inyo ng kanya-kanyang sandata ng pandigma at kayo'y magmadaling sumampa sa bundok. At sinabi sa akin ng Panginoon, sabihin mo sa kanila, huwag kayong sumampa ni lumaban sapagkat ako'y wala sa inyo. Baka kayo'y masugatan sa harap ng inyong mga kaaway. Gayon, sinalita ko sa inyo at hindi ninyong dininig, kundi kayo'y naghimagsik laban sa utos ng Panginoon at naghambog at umakyat sa bundok. At ang mga Amoreo na tumatahan sa bundok na yaon ay nagsilabas na laban sa inyo, at kayo'y hinabol na gaya ng ginagawa ng mga pukyutan, at kayo'y tinalo ni Seir hanggang sa Horma. At kayo'y bumalik at umiyak sa harap ng Panginoon, ngunit hindi dininig ng Panginoon ang inyong tinig na pinakinggan kayo. Sa gayon ay natira kayong malaon sa Kades ayon sa mga araw na inyong itinira roon. This is the word of God. Amen.